Gagamba, sabi niyo maraming gagamba dito. Wala naman eh.
Marami nga gagamba dito.
Bayan nga ng gagamba dito.
Anong bahay yan? Wala oh. Uy, gago.
Wapo.
Ayun.
Uy, gago.
Oh, oh.
Uy, gago. Uy.
Gago.
Gago. Ay.
Ayaw maniwala.
Sige, napansin tayo, pre. Napansin tayo, pre.
Pulaan pa yan.
Ano yan?
Nap napansin tayo.
Ano?
Uy, gagi, bumalik.
Gago. Uy, gago.
Ano?
Gago. Gago. Ay, gagamba? Ba't sa lupa? Ay, gago.
Hindi, langgam. Langgam yata yun eh.
Gago, gagamba, be. Lagagi. Oo nga, gagamba nga.
Uy, gago, gagamba.
Gagamba nga, pre.
Gago lumabas.
Uy, gago. Lagagi, langgam nga.
Gago, gagamba.
Ah, di langgam.
Parang nag...
Oh.
Hoy, hindi ako gagamba.
Uy.
Tsaka di rin ako at ano, langgam.
Ano ka?
Tarantula.
Ah, tarantula gago.
Tarantula ka?
Sa ilalim ng lupa? Eh, Gago. Ba't ka nag-ukay dyan?
Alam.
Uy, gago.
Eh, tagulan na kaya nag-uukay ako ng ano.
Gago. Gago. Ha?
Titiran ko.
Pero, Ganun talaga yung mga lago.
Katapat lang yung mga paa.
Gago na, nahiya.
Alo, alo, alo.
Naiiya, gagi.
Gago. Gago lang na kasi hukay oh. Naghukay ka pa oh. Gago.
Ano kayo?
Ang bilis.
Punta dito kayo sa bahay ko.
O gawin bahay pa. Tapos gagana ganun yan, magagamba, may bahay. Di ba sa ano yun?
Oo.
Dapat dito sa puno yun.
Oh, dito puno ka.
Opo.
Tarantula nga.
Para tulo.
Walang gam?
Gago langgam nga. Napakakit naman ito. Uy, gago, tumayo yung langgam.
Tumayo.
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 Relax. Yung langgam tumayo.
Tumayo ka ay.
Tapos gago. Uy.
Ala, bumalik.
Lo, lo.
Nahiya, nahiya.
Nagkakukay gago gagamba to.
Gago, nahiya.
Antla, yun no.
Hindi yan, Spider-Man yan.
Oh, Spider-Man, may Spider-Man ganyan sa ilalim ng lupa.
Ala.
Hoy,
Langgam mo?
Wapo.
tarantula ako.
Uy, kaya tarantula daw.
Uy, kao, tarantula pala.
Ano yung ginagawa niyo sa bahay ko?
Gago, kaya pala. Uy, gago. Nagsalita ka.
Tayo yan.
Uy, tumayo, tumayo, pre!
Ala, gagi, tapang ah.
Oh. Uy, gago.
Uy, bumalik ka. Takot na naman pala eh.
Buhusan mo kaya ininit to para lumabas.
Kuha ka dun tubig.
Ano, ayaw mo lumabas yun ah.
Ah, kuha ka mainit na tubig.
Sige, kuha ka dun, kuha ka dun.
Uy, gago.
Bakit?
Ala.
Bakit? Matapang kayo?
Gago.
Ala, gagi.
Ha? Matapang kayo?
Ba't matapang? Ikaw pa matapang.
Tapang niya.
Ay, action.
Matapang kayo? Matapang kayo?
Gago nangangarate yung langgam.
Gago, gago. Ala, ala, ala.
Oh, grabe.
Gago, bilis mo. Uy, gago, laglag ka dyan.
Tapa nga, mag-isa ka lang ah.
Gago, tarantado to. Uy, gago.
Ala, tumabling gago.
Uy. Ang galing! Ang galing, galing langgam. Gago, kumain na kaya to? Gago.
Uy, uy, gago.
Nagbibideo kayo? Ha?
Uy, ko nagbibidyo, nagsasal.
Nagbibideo kayo?
Gago.
Ha?
Hindi, nakabidyo to.
Ano to research?
Oh, gago.
Wala.
Gago, pinag-aaralan kasi, naghahanap kasi kami ng
Research mo.
Grabe yung langgam, alam niyo research ah.
gagamba ngayon, boy.
Nag- Nag-i-English yung langgam ah.
Uy, go.
Ala, gago ah, tumalon na.
Palaka.
Uy, ang bilis oh.
Uy, gago.
Gagi, ano kaya nila?
Gago.
Karatula daw. Anong karatula?
Tarantula.
Ah, tarantula pala.
Ay, Oo na nga pre.
Uy, gago.
Gago nangangarate.
ano siya? Ako, ay, gago.
Uy! Oo, oo, Uy, uy, gago.
Galing. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Gago. Kuha ka pala doon. Papalahin ko kaya to. Kanina pa ako nito eh.
Sige, sige.
Tapang eh, no?
Nakakawa naman.
Gago.
Tapang eh. Akala mo talaga eh.
Bibi pa kayo. Gago.
Oo.
Uy, gago, pang babato.
Oo, oo, uy, uy, uy.
Gago.
Gago. Uy, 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 gago.
Ah! Langgam nga. Langgam nga, gago.
Uy.
Gago, tapang.
Tapang.
May bahay kasi. Hindi kasi siya. Hindi kasi siya. Hindi kasi siya. Hindi kasi siya. Ay, gago, lagi ang langgam to.
Gusto niyo ba ng extra income kahit sa bahay lang kayo? Siyempre, meron akong ipakilala sa inyo. Ito ang Slash PH. Maraming pagpilian dito. Meron tayo Golden Ace, Super Ace, Fortune Gems, at Color Game, at marami pang iba. At syempre, ang lalaroin natin, ang Color Game. Nilalaro ko to nung simula nung bata pa ako. Alam niyo ba, namunan ako ng 200 pesos at akalain mo nanalo ko ng 22,000 pesos. Papatunayan ko, mananalo tayo. Magtataya ako ng 1K.
1K, ang laki nun ah.
O, simulan na natin. Ayan, magtataya ako sa pula.
Uy, 1K.
Sure yan, maniwala.
1K ah.
Panalo yan. 1K sa pula. Ayan par, malapit na par. Panalo yan par, maniwala ka. Pula par.
Oh! Wala ka galing.
Ah!
Gano'n na kasimple?
Sabi ko sa'yo, ganun na kasimple. Eto par, magtataya ulit ako. Tataya naman ulit ako sa yellow at sa pula.
Uy, yelo, 2K.
1K, oh. 2K na natin yan par.
Bago 2K. Ang laki nun.
Para walang ano, di ba? Parang walang talo. Mananalo tayo yan, yellow pula. Oh, tingnan mo par. Panalo yan pa, sigurado yan. Amo. Oh! Di ba?
Oh!
Gawin na natin 2K.
2K.
Magtataya ako sa yellow, par.
Oh, yelo, 2K.
Ayan, par. Panalo yan, par, oh. Oh!
Ah! Dilaw!
Oh, pero sinasabi ko, par. Pero lang kadali. Sa halagang 200 pesos sa punan ko, par, nanalo na ako ng 25,000. I-withdraw natin. Ano panalunan natin?
Paano?
Eto lang, pupunta ka lang na profile. Pindutin mo yung profile. Pindutin mo yung withdrawal. Lagay mo lang yung Gcash number mo at kung magkano yung withdraw mo. Kaya ano pang hinihintay nyo, laro nyo na ang Slash PH.